Bumili nga lang ako ng mga halagang one twenty na manok at tinugasan ko na nga rin kaagad pag uwi ko rito sa bahay.
Pinag
Pinagtanggal ko nga lang dyan yung mga natirang balahibo. Pagkatapos eh, syempre nilinisan natin na maigi yan. Pinagatanggal natin yung mga dumi sa pagkatao mo. Ay, sa manok mo pala. At pagkatapos natin tanggalin yung mga balahibong sobra at saka yung mga buhangin-buhangin o alam nyo na yun. Sisibakin ko lang to ng mga maliliit na size lang mga utol dahil ipipirito natin to. At syempre hindi natin ilalahat yan.
Kukuha.
Kukuha tayo dyan ng pang-stock natin mga utol para naman meron tayong mailuluto kapag almusal, tanghali o kaya hapon kung nagutom o ano man, basta ganyan, safety first lang. Pagkatapos ko ang i-safety yung nokma sa freezer ay talaga naman siguradong tigas yun. Kaya naman pinag-ahon ko na nga rin tong gagawin natin jabili mga utol. After ko ang hugasan ng panjabili natin mga utol, eh, ginanapan ko na nga rin tong bangus na binili ko na nagkakahalaga ng ninety pesos lang.
Ang
Akalain mo yon sa halagang two ten sa one twenty na manok at ninety pesos na bangus ay talaga naman meron ka ng jabili at saka inihaw na bangus. Pagtapos ko ang hugasan yung bangus ay tinimplahan ko na nga tong manok natin mga utol ng mamarinate natin. Nilagyan ko nga lang to ng asin, patis, pamintang pino, at saka crispy pa rin na maanghang, at saka imekos-mekos mo lang utol at bago takpan mo lang yan ng mga sampung oras. Magsisibak nga lang tayo rito ng sibuyas, luya, at saka kamatis. Inuna ko na nga paghihiwain to mga kamatis ng pahaba lang at pinaghihiwa ko nga lang ng mga ganyan na parang dice lang para nice. Ganyan nga lang ang gagawin natin sa lahat mga utol, pati itong sibuyas, maliliit lang din ang hiwa. Ayan ang mabisang palaman talaga tol. At pagkatapos ay pinaghihiwa ko na nga rin itong luya at ginawa ko lang pa french fries at pinagpipitpit, ay pinagpipitpit tuloy, pinagpipino ko lang ng ganyan mga utol para hindi natin makakain, ma- ay malalasahan masyado. Ayusin mo nga yung pag-voice over mo, ngongo ka ba? Sapakin ko mukha mo eh. Siyempre, bago ko ilagay yung palaman natin dyan, ay binudburan ko na nga ng asin niya mga utol para ma-update talaga. At pagkatapos ay pinagsiseksek ko na nga yung mga palaman niya rito. Ewan ko lang kung makahinga pa tong bangus na to. Dahil safe na nga yan, ay magpapabaga na tayo rito ng matindi. Ang kulit eh, no? May sound effect pa eh, no? Nakala mo sinasakal yung manok eh. Siyempre, yung nakapagbabaga na tayo mga utol, eh, nilabas ko na nga rin tong bangus natin nang maisalang ko na rito kaagad. Napundi na kasi yung ilaw namin dito sa lutuan ng panggatong mga utol. Kaya naman yung tanging ilaw na lang namin dito yung plus yung cellphone.
Ay, si, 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 ano yun?
Sinaglit nga lang ng baga natin mga utol. Kaya naman binaliktad ko na rin yan. Talaga naman ganda ng pagkakaihaw. Kaya naman isasalang, isasalang tuloy, ihahaw na pala. Kakasalang mo na kanina eh. Isasalang mo na naman, baliw ka ba? Oo, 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 oo. Sarili mo na lang kakampi mo, inaaway mo pa. Talaga ka naman, oo. Nung naiahon ko na nga tong bangus ay tinago ko na muna rito sa lamesa. Gawa titirahin pa natin yung pangjabili natin mga utol. Habang si Manang Lia rito, tignan nyo naman. Ano yan?
Binuksan
Binuksan ko na nga rin tong manok natin mga utol. Talaga naman napagkabango ng utot ko. Minekos-mekos ko nga lang yan mga utol bago naglagay na ako rito ng harina, cornstarch at saka crispy fry na hindi na manghang. Gawa manghang na kanina yung pinagmarinate na natin at pagkatapos asin at saka pamintang pino. Siyempre pag nailagay mo na lahat ay halu-haluin mo lang yan na parang naghahalo ka lang ng Sahara mga utol. Pagkatapos ay ilagay mo na yung manok mo dyan nang masiksikan mo na ng mga harina-harina yan at ilagay mo na yan sa mga bandang gilid lang para talaga namang hindi nalalayo sa'yo ang feelings ko. At kapag napalitadahan mo na yon ay isalang mo na agad dito yung mantika nang uminit na.
Pagkatapos ay patakan mo ng ganyan.
Basta
Basta wisikan mo lang yun ng harina mga utol. Kapag nagtipon sila sa gitna ay malamang mainit na yon at doon ka na pwede magsalang. Kaya naman isalang mo na yan nang bumaba na.
kaya
Pagkatapos ay baliktarin nyo na kagad mga utol para saktong-sakto lang ang pagkakaluto. Ganyan na ganyan oh, ay talaga naman jabili na jabili. Basta ikaw magsabi ka lang kung magpapaluto ko ng jabili kay Kuya Pabs, talaga naman agad-agad. Ganon lang natin binasic yung jabili natin mga utol. Kaya naman magtitimpla na tayo rito ng sausawan ng bangus natin mga utol, ng toyo, kalamansi with sili. Ay talaga naman ang bisa niyan, boy. Kung yung bangus natin may sausawan, dapat pati yung jabili natin mga utol may sausawan din yan. Kaya naman gumawa na ako rito ng gravy. Yung nilagay ko nga lang pala dyan mga utol, yung original na crispy fry tsaka yung manghang na crispy fry, at pagkatapos asin lang at tsaka pamintang pino, okay na yun. Pag naging ganyan na, eh, lagyan mo na ng toyo para talagang jabilin jabili talaga ang resulta ng gravy mo. Okay na okay ka talaga dyan. Kaya naman papatayin ko na to mga utol dahil andito na pala si Bayaw at si Utol sa labas.
Tayo, tayo! Anong ginagawa mo dyan? Oh. Hoy! Anong diba niyan? Yummy? It's mine.
Ay matik na naman yan, basta dumating na yan silang dalawa eh talaga naman maghahain na rin kagad ako rito. Habang nakita nyo naman si Manang Lia mga utol, talaga naman lumalabas na naman at humahaba na naman ang kamay. Inilapag ko na nga mga dapat ilapag dito mga utol, talaga naman bawat isa may kanya-kanyang sausawan yan. Tignan nyo naman kasi yung palaman natin mga utol, talaga naman kumakatas-katas pa, tapos meron pang sausawan na toyo, kalamansi with sili, ay talaga naman. Pagkatapos yung jabili mo merong gravy, ay wasak na naman ang gabi. Kaya pagsalu-saluhan na natin yan mga utol, at habang nakain kami magsha-shoutout ako. Kaya shoutout sa utol natin na si Darwin Perdeguera, kay Jomer Brocal, kay Daniel Castillo Junior, kay Tebis Mark, kay John Joshua Lumahan Tolosa, at sa mga Mima Sur na Mandaluyong. Shoutout sa inyong lahat mga utol at maraming pong salamat sa mga suporta ninyo. Follow mo naman yung page ko tol para masaya tayo araw-araw. Paano? Hanggang dito na lang din. Paalam!